What's up mga ka-backyard? Good morning. So today's video is gagawa tayo ng brooder para sa mga pugo natin na darating ngayong last, siguro ngayong last week nitong March. Kaya ngayong gagawa ako ng brooder para sa kanila. Mga three hundred pieces din kasi yung in-order ko na pugo. Magdadagdag tayo ng alaga. So tara guys, pukpukan na. Magandang umaga guys. So ngayon ipapatuloy ko na tong ginagawa kong brooder ng mga pugo. So ngayon gagawin ko is ito na lang gagawin kong dingding yero. Magpuputol na ako. So ayan, naputol ko na. Ididingding ko na siya. Yero mga pala yung gagamitin natin kasi wala tayong pambili ng kan plywood. Kasi magpuputol pa ako ng isa. Alright, magpapako na tayo.
So yun na guys, buo na siya. Yero lang, yero lang. <laughs> Pwede nang pagbruderan ng ating pugo. Darating na yung pugo sa ano, twenty-four. Dito ko sila i-brooder. five hundred heads ng aking in-order. Kaya medyo madami-dami yung kukunin ko ngayon. Kaya malawak yung ginawa ko. So yan lang muna guys, update na lang pag dumating na ang aking pugo. Bye!